Tara mga kabaldog, kain tayo. Masarap ngayong kumain, ganitong taggulan. Kahit basa tayo, upo na tayo at kumain na. Tara mga kabaldog, sabayan nyo ko. At ito ang pagkain natin, dilata at gulay lamang. Sadyang mahirap lang mga kabaldog, pero pagmasdan nyo mga kabaldog kung paano kumain at sumubo, ayan mga kabaldog, tara, just do it! At mukha yatang hindi aabutin to mga kabaldog ng tatlong minuto. Dahil sa palagay ko mga kabaldog, mukhang sampung subo ko lang ang mangyayari dito. Tara mga kabaldog, bilangin nyo kung ilang subo ang mangyayari dito sa minumukbang kong ito mga kabaldog. Subaybayan nyo ang pagkain kong ito mga kabaldog, at nang sa ganun mga kabaldog, ganahan din kayo kumain. Nang dahil sa ganun mga kabaldog, makatulong na rin tayo dyan sa mga hindi ginaganahang kumain mga kabaldog. Tara mga kabaldog, umpisahan na natin to. Sabay-sabay na natin bilangin kung ilang subo ang mangyayari dito mga kabaldog. Yun mga kabaldog. Ay hamal yan. May tao pa sa likod ko. Mukha yatang gustong sumali. Tara manong, kain tayo. At syempre mga kabaldog, unang-una sa lahat mga kabaldog, kailangan din natin magpasalamat sa ating mahal na Panginoon mga kabaldog at sa araw-araw na ibinibigay sa ating biyaya mga kabaldog. At sana bigyan pa tayo ng malakas na pangangatawan mga kabaldog. Nang sa ganon may laban tayo sa araw-araw nating pakikipagsapalaran sa paghahanap buhay mga kabaldog. At maraming salamat na rin dyan mga kabaldog sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Sana po subaybayan ninyo ang aking munting mini vlog na to mga kabaldog. At syempre, follow and share na rin mga kabaldog. Maraming salamat po.